Yo, what's up mga kamars? Uh, good morning sa inyong lahat. Magandang umaga po, no, mga kamars. Uh, mayroon lang ko sa inyong ibabalita mga kamars, uh, na lagasan po tayo ng kasama sa sa industriya ng pagbablogging. Uh, nabalitaan ko kahapon pa mga kamars sa post ni Joy Adventure, uh, yung kaibigan natin sa Palawan, sa Kanipo Island. Uh, si Joy Adventure mga kamars ay isa po siyang uh, magiting na mamamana sa spear fishing. Magaling po siya sa pana mga kamars, at isa rin po siyang uh, tour guide ng Coron, Palawan. Uh, shoutout pala sa iyo, uh, Idol Joy Adventure. Uh, isa po natin siyang kaibigan na napakabait at napakahumble na taga Palawan mga kamars. At shoutout din kay uh, Idol Buhay Isla Vlog. Ayan. So kay Ariel, shoutout sa inyong lahat dyan at sa lahat ng mga Kanipo vloggers. So mga kamars, no, uh, hindi ako lubos sa makapaniwala na yung naging kaibigan natin at naging kasama kahit sa isang kahit sa isang saglit na panahon lang uh, doon sa Kanipo Island. Uh, nakakapanglumo isipin mga kamars, no, dahil namatay po sila. Uh, si yung Primitive Islander mga kamars, kung maalala nyo kung sino man yung mga sa mga Sword family uh, ang nakakapanood sa mga vlog ng Primitive Islander, mas lalo na doon sa mga uh, mga vlog ni Buhay Isla, uh, sila yung kasama lagi noon. Ang namatay mga kamars ay si Katangay Kulot at saka si Katangay Jack. So grabing bait nyo mga kamars, yung dalawa na yun. At nakasama ko talaga sila doon sa Palawan. Halos uh, mahigit isang linggo kasi tayo doon sa Palawan mga kamars. Grabe, napakahumble lang yung mga tao na yun. At uh, nakarating ako doon sa bahay nila, yung mga nakilala ko yung mga asawa, asawa nila, yung mga mga anak nila, mga kapitbahay. At siyempre, hindi natin sila makilala kundi dahil kay Idol Buhay Isla Vlog at kay Idol Joy Adventure. Ayan. So grabe, nakakapanglumo mga kamars. Dahil na ano pala, na blackout pala sila, ang kinamatay pala nila, na blackout sa ilalim. So hindi ko lubos maisip no mga kamars, no, dahil grabing ang taas ng ano nila yon, yung pag nung nag nagkasama kasi kami niyan pagmamana, grabe ang ang taas ng mga yung lalim ng Yung hininga na sa lalim talagang grabe. Ang tagal niya sa lalim. Ako nakadalawang balik na ako, sila nandoon pa sa ilalim. Ganon kataas yung kuha nila. So siguro hindi lang natin alam mga kamars, no, kung bakit ganon, anong nangyari. Kasi dalawa talaga sila. Dalawa sila nag-blackout. So kadalasan kasi mga kamars, mas lalo na uh, sabi ni Joy Adventure sa akin dati, pag yung yung sobrang lalim na daw kasi, yung sobrang lalim na yung uh, yung yung sisid, tapos minsan kasi sobrang lalim na, uh, tinitipid mo yung ano, yung hangin mo sa katawan. Tapos pag minsan daw talaga yan, pag yung minsan mayroon kang hinihintay na malaking malaking ano, uh, isda. Tapos pag tatimingin pa kasi yan para hindi lugi yung pagsisid mo sa ilalim na dapat makuha mo talaga. Kaya minsan daw diyan naabutan ng blackout yung tao. Tapos minsan din na yon yung ano, uh, yung minsan nakuha na yung isda. Tapos siguro yung isda nag nag ano doon sa bato. Kaya inikot-ikot yung, kasi may tansi kasi mga kamars eh. Bukod doon sa may pana, meron yung tansi or lubid. Ah, minsan kasi isda niya pag malaki, pag hindi ma-timingan sa ulo, iikot yan sa bato. Kaya minsan na inaabutan ng blackout yung yung ano, yung mamamana. Kaya yun, napaka ano, uh, nalungkot talaga ako mga kamars kasi siyempre yung mga tao na yun, napaka mabait, mabait yung mga tao na yun. Mabait saka ano, maayos sila makisama ng ano, ng kasama. Kaya napapanood nyo mga kamars yung mga video namin. Yan yung mga video nagkasama kami doon. Ah, nakakatuwa. Bilib ako dyan sa ano, sa kanila. Sa, about sa pana. Mas lalo na si Joy Adventure, grabe yan sila. Mas lalo na yan. Ah, saksi talaga ako dyan nung nan- nagkasama kami. Grabe. Ang lalim na yan. Abot pa niyang lalim. Ako kalahati lang. Kalagitnaan lang ako, pero siya nandun sa lalim. Ang tagal pa yan. Bago ahon, bago ahon yan. Bihira lang yan na aahon na hindi makahuli. Kaya nakikiramay, nakikiramay ako sa lalo ng mga kamars natin. Nakikiramay, nakikiramay kami sa ano, sa pagkamatay ng ating kaibigan na isa ring vlogger. Panoorin niyo mga kamars, Primitive Islander, yan yung YouTube channel nila. At uh, hinintay lang natin ngayon yung update kung bakit ang mangyari. Hintay ko rin yung update ng vlog ni uh, Buhay Isla tsaka Joy Adventure. At sila kasi ang nakakaalam dun. Kaya saludo, kung sana mapasalangit ang kaluluwa nyo. Uh, Katangay Kulot, Katangay Jack. Ayan.
So, yun mga kamars, uh, shout out sa lahat nating mga mamana at ingat po tayo lagi. At bukod lang sa mga namamana, mas lalo na yung mga nanglalambat. Ayan, at saludo ako sa lahat ng mga mangisda. Uh, hindi basta-basta mangisda mga kamars. Uh, madali lang tingnan siya sa pag nasa T V na, sa cellphone, pag manood tayo ng YouTube. Pero hindi talaga basta-basta. Maraming mga preparation dyan, maraming mga ginagawa na tamang ano. Kaso lang, uh, doon na lang, hanggang doon lang talaga ang buhay nila. Kaya nakikiramay ako, uh, nakikiramay ako uh, sa pamilya ni Katangay Kulot at Tangay Jack. Para mo kinding na, mas kindi ka mo kinding. Tingnan mo ka?
Yeah.
Straight na.
Kanta, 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 kanta.
Kanta.
Kanta, kanta, Jack. Oh, may lungkot si Jack.
Oh.
Dili man
Yan ang sinasabi namin doon.
dili man na pangkuan.
Yan ang sinasabi namin doon.
Hindi, pang rampa.
Dili.
Yan ang sinasabi namin doon.
Unsa man na?
Ano?
Budot man na eh.
Ah,
Ah.
Oh.
Ah.
Abi ko bang burikat na yun?
Ulit, ulit.
Saan ko na Jack na?
Ah?
Ang sabot nato budot ay kanang rampa.
Rampa, rampa.
Oh.
Nganong budot ko na imuha?
Ah.
Naguri na ina na budot.
Ah, tama. Ano ba rampa? Oh, yan, yan, yan.
Oh, oh, yan na lang, yan na, yan na.
Ah.
Ah, sige.
Ah!
Ah, ay, ganyan. Oh, di ba? Oh. Gusto, bumigay na.
Pwede. Pwede, pwede.
Federasyon.
Ah.
Federasyon, dumadami.
Kami ang federasyon ng Darna.
Dumadami kayo.
Magnanakaw ng lakas.
<laughs>
Dik, ang bato.
Uh,
Lah.
Ela, ela, Mister Romantico.
Ito romantic ko na, ha?
Kabaliktaran ginaw pag sa kuan mas seryoso kay ba?
uh,
Kinahanglan gid na ma ma-appeal pod nga kuno.
Tap, oh, para
Pate, Makati.
Oh.
ano.
Makati.
Mas lalo ang gusto ginawa makita si si Idol Ariel gid.
Dapat ang ang namuno ana.
Dapat yun ang muno.
Ang namuno ana yun
Oh.
Mars, dapat ito, di ba?
mag-una-una.
Yun ang muno.
Oh, pwede pod.
Hindi panuot.
Oh, di ba?
Oh, pero kung ang iyang mga tao kuan man, kuan na siya.
Exempted na.
Oh.
Pero pwede rin siya mag-sample ngayon, di ba?
Si kuan lang, si Bay Ariel lang.
Bilang, bilang, bilang.
Eh murag duda gid ko na, murag na talent mo ba? Sa tingin ko lang ha. Kasi ano eh, yung sa mga galawan pala, yung pag tumili ako, tumitili din eh.
Kana, sting, sting.
Ah.
Parang reflected ba?
Ay, ganon.
relate, relate.
Nare-relate niya?
Pag sure ba eh?
Ay!
Ano ko tanggal pero kahit kanina kita beli. Oo, aaminin ko, minahal kita dahil sa salapi mo.
<laughs>
At dahil sa pag-ibig ko sa iyo, handa akong pumatay at mamatay. At awa mo lang minahal mo, Jack. At hindi ang pagkatao.
Labas ka, labas!
Tumaga, tumaga. Sagutin mo, sagutin
Tumaga siya!
Labas ka, Jack!
mo.
Jack! Jack!
Ah.
Di, surrender sa ko si Jack.
Oo, oh, na kayo. Bugmito.
Kay basig mo hawa ni.
Bugmito. Silyo.
Ano?
Kaysa tangkot sila. Kalbo.
Mataas ang galit.
Superman. Di lagi magdamag largo bali.
Mataas ang galit.
Largo lagot lagot to.
Mataas ang galit.
Mo na delikado sa mga dinunggabay.
Oo.
May
Eh, mama na ngayon sila Tangay Kulot sa sa Joy, Joy Adventure sa aking bisita natin.
Taga bayan. Gamay-gamay nagbita niya ba?
Daga bayan Bart, gunita niya Bart.
Padalon magad.
Si Bye Boy Islam, ano, may sakit.
Padalon Oh, para di sa manguhoy ba, manguhoy siya lang lagyo di mo.
Baydon.
Aligis bakal.
Kaya Daw kuan ba?
Kinalintura siya. Daw bayan.
Ha? Anay pambot.
So tayo dito lang mga lods, uh, hintay sa huli nila
Pero magdag pambot dili.
Na.
para tayo yung maglilinis.
Layo ta sa layo.
Sila malagi lang pambot.
Gang dito lang vlog natin kasi nag ano lang tayo mga kamars, no. Ah, nagsalita lang tayo dito dahil ito katunayan mga kaibigan ko talaga sila. Ayan.